Nasa Pampanga nga pala kami at may nakita kaming perfect spot para sa mga taong gustong mag-enjoy at mag-party-party dito sa Angeles City, Pampanga.
Dance, dance!
Naggagala-gala nga kami dito sa Angeles City, Pampanga. Naghahanap-hanap nga kami dito ng mapag-iinuman namin para makapagsaya din. Hanggang sa nakita namin ang Skytrax Superclub, kaya agad na kaming nagpark sa labas para pumunta sa Skytrax kasama ang mga tropa. Dito nga guys, eh, papasok na nga pala kami sa loob, no? Yung design ng entrance is parametric cladding. Yung sa concierge table is parametric. Yung sa banyo naman nila, sosyalin ng design, Versace. Yung ilaw is motorized na up and down at umiikot pa. Yung sa sounds is J B L, kaya magandang sounds ang mapapakinggan nyo dito. May K T V din na grabe, ang ganda ng ambience, grabe pa sa quality ng sounds nila. Kaya sa mga naghahanap ng party-party dyan sa Angeles City, Pampanga, eh dito na kayo pumunta sa Skytrax Superclub. Siguradong mag-e-enjoy kayo dito. Sa ganda nga ng ambience nila, eh akalain mo na hindi kamahalan ng mga inumin dito. Meron silang Blue Lagoon, Frozen Margarita, B five two, Tequila, Mojo Tower, at may mga iba't ibang klase pa sila dito mga pagkain o pulutan. Tulad ng crispy pata, calamares, fried chicken, sisig, dynamite at mixed fruits. Grabe, ang daming pulutan din dito na pwedeng pagpilian. Sa dami nga ng in-order namin ay parang ayoko na mag-inom. Parang gusto ko na lang mag-F T dito sa bar. Kaya ito, mas nauna pa yung pulutan kaysa sa tagay. <laughs> Ang una ko ang first bite dito guys, yung balat ng crispy pata na malutong, tapos sinawsaw ko pa sa sausawan niya. Nako guys, malasang malasa yung crispy pata nila dito, tapos malutong pa yung balat. Panalo. Para hindi magtampo ang mga tropa, syempre tatagay din ako dito. You know, sweet. Meron nga palang titikman dito si Madam Charlotte na alak na sisindihan muna tapos iinumin mo siya habang umaapoy. Mapa food trip o inuman, talagang matakaw tong tropa nating si Madam Charlotte eh, oh. Pagkatapos nga niya tikman yung alak na yon, eh magchi-cheers nga pala kami para tumagay ulit siya. <laughs> Tequila ba naman yung ininom mo? Kita mo yung itsura eh, no? Talagang napakuha na lang siya sa fruits. Kasama nga pala namin dito si Boss Anjo, tumagay na nga pala siya ng Jack Daniel. Syempre, inabutan ko rin siya dito ng pulutan na fried chicken. Pagkaabot ko nga sa kanya ng pulutan, <laughs> syempre mamumulutan din ako kahit hindi pa ako tumatagay. Uy, okay to ah. Malasang malasa, juicy yung laman, tapos crispy pa yung balat. Sabay uminom pa ako dito ng Jack Daniels na may Coke. Okay na okay, sabay cheers ulit oh. Walang katapusan tagay ito ah. Nasa ba yung pulutan ko? Eto, dynamite. Titikman din natin to syempre. Bali nasa aesthetic nga pala siyang lagayan, no? Ang sarap nito ah. Eto, may kakaibang alak ulit dito. Pinag-combine niya yung dalawang alak. Hindi ako familiar sa mga ganitong alak kasi madalas lang namin iniinom purong gin eh. Kaya talagang tuwang-tuwa tong mga to. Oy guys ha, sa alak kami natutuwa, hindi sa mga dancer na to. Behave lang kami. Grabe guys, napakasaya ng experience namin dito sa may Skytrax Superclub dito sa Angeles City, Pampanga. Kita nyo tong tatlong to, nagpapanggap na parang walang nakikita mga dancer. Kunyari food trip eh, no? Sabi ko, hoy Madam Charlotte, tumingin ka naman dito.
Kita mo naman may sumasayaw sa harapan natin, hindi ka nanonood. Respeto naman, manood ka, huwag ka ba na food trip dyan. Kaya kayo guys, kung nasa Pampanga kayo at naghanap kayo ng magandang dancer, este ano, magandang spot pala ng inuman, eh dito na kayo pumunta sa Skytrax Super Club. Hindi ko makakalimutan tong gabing to kasi sobrang nag-enjoy kami dito. Panggap pa tong mga to, kunyari walang nakikita oh, dead ma sila sa mga dancer. Syempre, kailangan natin mag-behave no kapag may camera. Ang sarap din tong gawing pulutan guys eh no, yung mga mixed fruits tulad nitong pakwan, ubas, mansanas, at everything you want and what you gonna do. Tapos meron pa sila ditong sisig oh. At dahil nga pasikat tayo, kumuha nga ako dito ng maraming sili. Ano yan? Sili na may konting sisig? Pagkatikim ko nga dito, sumipa agad yung anghang, pasikat ka boy. Syempre yung crispy pata hindi mawawala sa pulutan yan. Mahiya ka naman KuysCharlieboi, talagang balat pa talaga yung kinuha mo eh no? May mga kainuman ka pa, magtira ka naman. Kung hindi ka lang tropa ng mga yan, nako, siguro may itim ka na sa kabila ang mata mo. Kasi kita nyo naman no, talagang hindi tinitigilan yung crispy pata. Napakasarap naman kasi talaga. Eh habang nagsasasayaw-sayaw nga ako dito, kukuha nga pala ako dito ng maiinom ko. Nang biglang sinaway ako ni Boss Bullet, bakit daw pulutan yung kinuha ko? Kaya ayan no, kinuha niya. Tapos inabot niya sa akin yung Jack Daniels na may Coke. Medyo masama nga loob ko nito. Bakit naman ako binigyan ng alak eh? Gusto ko ng pulutan eh oh. Ah basta, party-party na. Enjoy din talaga dito guys kasi pwede ka dito magsasayaw sa harapan no. Tapos napagkamalan pa ako dito si Alden Richards. <laughs> Hindi biro lang, salamat po sa pagpicture. Parang hindi nga ako nalayo sa Manila guys eh, kasi dito nga sa Angeles City, Pampanga eh same vibes lang sa Manila. Kasi dito nga sa Angeles City, Pampanga sa Skytrax Super Club eh parang nasa Timog, Pobla, Manila o B G C pa rin ako kasi same vibes na same vibes. Talagang ang saya dito gumimik. Kaya sa mga taga Pampanga dyan eh hindi nyo na nga kailangan pumunta sa Manila o lumayo kasi dito nga sa Angeles City eh nandito na nga pala ang Skytrax na sigurado mag-e-enjoy kayo. Tapos yung C R nila dito, malinis, mabango, sosyalin kasi Versace ang design. Sa sobrang linis nga ng C R nila, eh pwede nga nga dito magsasasayaw. Kaya kung nagawi nga kayo dito sa Angeles City, Pampanga, eh dumiretso na kayo dito sa Skytrax Super Club. Kung gusto mo lang naman mag-enjoy at mag-chill. Tapos meron din sila ditong K T V room o V I P room. Naka-aircon, malinis, malawak, tapos ang dami pang couch na pwede mong upuan. Bali second floor nga pala to at paglabas mo nga eh makikita nyo sa baba may mga nagpa-party-party. Uy, may bagong pulutan dito na lumpiang Shanghai oh. Syempre, agad ko nga palang tinikman to. Okay to ah, malaman-laman. Ang sarap na itong iulam ah. Uy, wag mo naman ako titigan ng ganyan. Kaya kung napanood mo itong video na to, baka ito na yung sign para mag-party-party ka na rin dito sa Skytrax Super Club dito lang sa Angeles City, Pampanga. For more details, eh check nyo na lang ang kanilang F B page. So paano? Magpa-party na kami ah.
Maganda nga rin pala yung couch nila dito guys, so yung kanilang V I P couch. Tapos yung mesa, maganda yung design, may ilaw na may logo ng Skytrax. Tapos yung mga waiter nila dito guys, talagang energetic, masayahin. Tapos pag iabot nila yung menu sa inyo, and mga nakangiti pa sila. Okay dito ah, talagang vibes na vibes dito. Dito nga eh, nilagyan na nga pala ni ate ng Jack Daniels itong baso namin. Tapos nilagyan na rin pala niya ng Coke at uminom na nga dito si Madam Charlotte at Boss Bullet. Tapos meron pa ditong tower oh. Ang maganda nga rin dito guys, eh magaganda nga rin pala yung mga tugtugin nila dito. Ito naman ang kanilang second floor. Bali may mga table din pala dito at meron din pala dito mga couch. Meron din sila ditong sosyaling C R at nandito rin pala yung kanilang V I P room. Maganda nga rin mag-inom dito sa second floor guys eh, kasi sa baba makikita nyo dito yung mga chicks. <laughs> Tapos pagpasok mo dito sa Skytrax guys, eh talagang vibes na vibes kasi may mga nagpa-party agad. Located pala ang Skytrax Superclub dito sa twenty twenty-one Fields Avenue, Angeles City, Pampanga. Nasa search din sila sa Google Map para mapuntahan nyo agad, di ba? Kaya ikaw na nanonood, eh magparty na rin kayo dito sa Skytrax Superclub. Bye-bye!